Ayan o, bibili kami ng betta fish.
Pwede to? Ito yan. Itong dalawa partner ba yan?
Nakitan kami dito sa betta fish.
Ito.
Pares male yan.
Ano to, lalaki?
Ito ya oh.
Ito ang female yung mga male.
Lalaki daw to. 250 isa.
Ito.
Ito maganda to. Anong tawag dito? Ano nagustuhan mo dito?
Male daw yan. Male.
Male yan na
Anong pipili mo dyan?
Parehong lalaki yan eh.
double tail.
Ayan, isa lang pipili mo.
Parehong double tail yan ya. Ito na lang.
Red, red. Ano yung papares mo?
Yun yung tinatanong ko kay kuya. Gusto niya pero.
Pwede daw sila mag-asawa eh. Bibili kami panlaro sa mga kids para may alagaan sila. Asan yung babae naman? Ito, tagwa 150 naman to.
Ito, itong female na to, kahit 100 na lang.
150. Ito, 150. Saan yung 100? Ayan.
Ito male.
Ito po female.
Ito female.
Ang babae.
Ayan, double tail.
Anong kulay magiging anak nila?
Ano yan?
Pag naglalaki.
Pwede ko sa
Sige. Red. Ah, magiging red. Red orange.
Ah.
Red orange magiging anak nila. Ito, ang ganda nito, oh. Magkano itong isang violet? Magugusto to.
150 lang.
Female ba yan?
Male po lahat yan. Basta yung itong area na to mo.
Ah, male.
Yung female lang taas.
Saan niya pagpipilian sa female? Itong blue, female to?
Ito mga female po.
Yung maliksi ya, yung maliksi.
Ayun.
Paano malaman pag female?
Ay, may siyang buntot po. Brown tail.
Ah. Hindi ko palang palatandaan. Maiksi ang buntot ng female. Yung male malaki. Ah, baliktad.
Brown tail pa rin.
Baliktad sila sa babae, mahaba yung buhok ng babae. Diyan mahaba ang buhok ng lalaki.
Ito, double tail.
Yan, female din. Bakla.
Ito ang parehas sa double tail.
Double tail po yun.
Kuya, ito.
Opo, opo.
Daming isda. Daming isda dito. Tapos ito yung mga pwede niya paglagyan. Maliit na aquarium. Mini aquarium. May arwana din. Arwana.
Ganda, boy.
Siyempre dito lang to sa Cartimar. Goldfish. Kaya hindi, mga ano to. Flower horn. Maliliit na flower horn. Kailangan ng oxygen. Itong bibili namin kasi hindi na kailangan ng oxygen.
Pwede pag lumayo na overall ka na.
Para hindi matrabaho. Yung plastic na. Walang oras yan kung hanggang anong oras tatagal.
Opo.
Nahilo?
Kahit hanggang mamayang gabi.
Ganyan po talaga nila. Nakakarating pa rin sila sa Batangas.
Ah, galing.
Pero ang karaniwan yan, ma'am, no, Thailand pa rin, hindi sa Thailand.
Naka-plastic lang silang yellow.
Kaya pala gustong pumunta ni Elmer sa Thailand. Papasabay daw sa isda.
Ah, mas magaganda isda doon. Tama-tama, pupunta tayo doon.
Hindi naman ako magbibitbit niyan.
Dapat pala doon tayo bumili.
400 na lang, kasama na yun.
Asa may permit yan, ano? Pag sa aeroplano, may permit.
Oo. Yung ano pa, yung food, kuya.
Ayan sila, oh.
Walang free food.
Ay, may food po doon na anak ko po yun.
Nilagay lang sila sa plastic ng yelo.
Napakarami po na po.
Ah, marami na yan.
Ano lang, mga ganito lang po pakain lang.
Sa isang tao. Ay, sa isang tao.
Ay,
Sa isang araw.
Sa isang isda.
sa isang pakain lang.
Dalawa na sila niyan.
Pwedeng once a day, pwedeng twice. Pero mas maganda
Ah, okay.
Ah.
kahit mga twice lang. Mga ganyan lang karami. Kasi hindi naman yan sila ano.
Kasi pag binigyan mo ng isang marami, ubusin na nila.
Ito yung pagkain nila, oh, beta.
Hindi, ubusin, hindi man nila naubos yan.
Ah, may beta, may pangalan talaga, no?
Hindi naman sila pa.
Pang beta talaga.
Opo.
Okay, okay na.
Okay, magkano yan niya?
Magkano lahat?
450 lang.
Ayan na sila. 450 lahat.
Opo.
Ayun, oh, uwian na, oh. Ito sila, oh. Plinastic sila, oh. Yung dalawang betang binili natin. Dalawang aquarium, tapos dalawang beta, saka isang pagkain. Ayan, plastic lang sila, kawawa naman sila.
Oo, natandaan mo ba? Wala bang vitamin?
Makakahinga kaya sila? Makakauwi pa kaya sila ng bahay? Bahay natin dun banda. Sa tapat itong McDo. Kaya pa ba nila makauwi?